Hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Welcome po sa James Tarot PH. Nito po tayo sa inyong weekly reading for Feb 24 to March 2. Nasa end na po tayo ng Pebrero at papasok na ng March. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong buong Pebrero? Kaya pa ba? At ano ang mga balita sa inyong life this end of February? So, i-take nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Huwag nyo na pong intindihin o problemahin yung mga messages na hindi akma sa inyo. Gamitin nyo po inyong intuition o kutob para malaman nyo yung mga messages na pagkaloob sa inyo ng inyong spirit guides. Thank you nga po pala sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, and also for those who are not skipping the ads, maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. Start na po tayo ng inyong end of the month reading. Diyos ko, ang haba. Parang ang haba ng Pebrero, eh, no? Pero parang kailan lang. At the center of your reading, you have the Ace of Wands. Beautiful. New start in the area of what you want. You have the Seven of Pentacles. Wow. In the area of what you need, you have the Four of Cups. In the area of your recent past, you have the Two of Cups. In the area of your near future, you have the King of Swords. Wow. In the area of your challenge this week, Leo, you have Two of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Queen of Swords. May King and Queen ka dito, oh. In the area of your advice, you have the Hierophant and the Eight of Cups. Wow. And in your outcome this week, Leo, you have the Seven of Cups. Options, options, new doors, opportunities, fantasies turning into reality. Wow, good for you, Leo. At the bottom of your deck, you have the Knight of Cups, an offer. You're thinking about offering something or trying to mag-apply sa isang posisyon o isang trabaho o something about abroad. Basta something na pagkakaabalahan mo and you're thinking, ano ba yung credentials ko para makapasok ako doon? Ano ba yung ma-offer ko? Ano ba yung qualifications na meron ako para makapasa ako doon? For others, I'm seeing you are anticipating an offer from someone, whether a job offer or talagang love offer from someone, Leo. Ngayon, parang naramdaman ko there will be an offer coming to you that will surprise you and make you so, so happy. Okay, Leo, ang ganda ng bottom ng deck mo. Sa center, you have the Ace of Wands. A new opportunity, pwede to bagong trabaho. Parang I'm seeing this will transform your life for the better because since may butterfly dyan, butterfly symbolizes transformation, parang bagong phase na ng life mo, gagaan na ang lahat, everything turns out to be beautiful pagkatapos ng hirap, may magandang bunga, ano. So with the Ace of Wands, meron darating sa iyo na para mag-ignite ang passion mo, whether a passion project, kung kayo po ay artistic o basta meron kang sisimulan na bagong endeavor. Kung halimbawa may bago kayong program na gusto mong simulan, meron kang idea na para, bakit kaya hindi ko to itry yan? At papasok sa isip at puso mo yan this week para meron kang gustong bagong gawin at simulan, an idea or an endeavor or job o bagong pag-ibig yan o usbong yan this week. So, it's really an interesting at saka kapanapanabik na linggo para sa iyo, Leo. So, Ace of Wands being clarified by the Queen of Wands. So, kung meron ka daw gustong simulan at meron kang bagong idea o meron kang bagong endeavor na gustong pasukin, whether negosyo yan, halimbawa, for other Leos, ang kailangan mo daw confidence. Kailangan mo daw magtiwala ka sa sarili mo na kaya mo at makukuha mo at magiging positive yung outcome nito for you and for the project na gusto mong gawin o kahit anumang po yung balak nyong simulan na naiisip mo now. Kailangan mo daw maging bold ka, huwag mo masyadong isipin yung sasabihin ng ibang tao, huwag kang panghihinaan ng loob porque may mag-down sa'yo na ibang tao. Pagkatiwalaan mo yung kakayahan mo, pagkatiwalaan mo yung credentials mo, pagkatiwalaan mo yung experience mo sa certain area na gusto mong tahakin na yan. You have the power, you have the abilities, and you have something to offer to other people. Ha? Kung ito man ay communication with other people, kung halimbawa meron kang gustong ibenta sa ibang tao na gusto mong negosyo, kailangan mo daw pagkatiwalaan mo yung communication skills mo, yung iyong assets, yung iyong charisma, you have the, I'm seeing, I'm hearing, you have the talent, you have the skills para magtagumpay ka dito, Leo. Akyat po tayo sa inyong area ng conscious and subconscious in the position of what you want. You have the Seven of Pentacles. You wanting to earn na sa mga pinaghirapan, no? Parang you're thinking, kailan ko ba makukuha tong reward na to? Kailan ko ba makukuha tong sweldo? Kailan ko ba makukuha tong resulta o sagot sa bagay na to? Meron kang tinatrabaho in the recent past na ngayon ang hinihintay mo ay result. Hinihintay mo ang confirmation o approval. O halimbawa sa iba nag-iipon and you're thinking, kamusta na kayong ipon ko? So, ine-evaluate mo, tama pa ba tong landas na ginagawa ko? Tama ba tong kilos na ginagawa ko? Kailangan ko pa bang dagdagan? Kailangan ko pa bang bilisan? So, you're assessing things para makita mo na yung mga bunga ng pinaghirapan mo. For others, malakas yung naririnig ko na you're hearing for approval about sa job or a job order abroad or visa approval o something na hinihintay mo yung yes o sige na, go na, go signal, parang ganyan.
So the Seven of Pentacles being clarified by the Ten of Swords. You want to end na the hardships. Parang ang dami na rin sakit ng ulo. Ang tagal mo naghihintay to get this. Parang nakakadagdag na rin sa alalahanin mo na bakit ang tagal dumating, ano pa bang kailangan kong gawin, ano pa bang mga dapat kong ipasa na requirements for others sa negosyo, like, paano pa ito paikutin, ano pa bang dapat kong strategy para magawa ito. So you're trying to assess now the things in order for you para makuha mo, ma-acquire mo yung required na result na inaasahan mo. It's all about your expectations and anticipations. Ano? So, ang kailangan mo daw in the area of what you need, sabi sa'yo ng Spirit Guides, ay Four of Cups. Kailangan mo daw ngayon at this time to appreciate and be grateful sa meron ka. So, halimbawa, may tinatrabaho ka, ano. So, celebrate the small wins. Celebrate your journey. May paunti-unti ka dyang step na nakukuha, na nalalagpasan. So, sabi sa'yo ng Four of Cups, i-appreciate mo naman yun. Huwag kang masyadong mag-worry sa mabagal na development ng isang bagay o kung hindi mo pa masyado nakukuha yung result na gusto mo, be patient and darating din yung fourth cup na pinaka-inaasam-asam mo para sa iyo, itong fourth cup na to na Knight of Cups. Yung pinakabagay na hinihiling mo na magpapa hooray sa'yo, magpapasaya sa'yo. So, make sure na this time you are being appreciative of what you have rather than malungkot ka at ma-stress ka at hindi ka grateful sa mga dumarating because parte yan ng journey mo, parte yan ng pag-acquire mo sa next level and the next level hanggang sa marating mo yung result, okay? So you're missing also some parang kasi nami-miss out mo yung mga magandang bagay kasi doon ka lang nakafocus sa isa. So hindi mo na-appreciate yung ibang bagay. So kailangan mo daw sa lahat ng bagay, meron kang grateful ka kasi magnet yan for prosperity, magnet yan for money, magnet yan for manifestations, ano, at pagtupad sa pangarap mo. So the Four of Cups is being clarified by the Seven of Pentacles. Wow! Dalawang beses na ba sa 7? 7, 7 is luck, swerte. So, ang sinasabi dito ng iyong ang spirit guides ay continue watering kung ano man yung inaalagaan mo. Continue working on the things na gusto mong ma-develop at gusto mong makuha. Kung halimbawa yan ay negosyo. So, trabaho lang. Keep on going. Ikot mo lang ikot yung roleta hanggang sa gumana at umandar at bumilis at hanggang sa kaya mo na siyang bitawan at umaandar pa rin siya. Alam mo yun, yung parang huwag kang hihinto at hindi mo nakikita na okay na. Parang ganon. Yun yung naririnig ko. In the recent past, you have the Two of Cups. Whether sa love ito, I'm seeing you finding someone in the recent past na pareho kayo ng mutual ang inyong pagkakaintindihan sa isa't isa. I'm also seeing in the past, meron kang pinirmahang kontrata, meron kang agreement in the past with someone or with a company or with a job offer o negosyo, meron kang parang nagkaroon ka ng agreement na parang ito gagawin ko. For others, I'm seeing na nagkaroon ka ng clarity na, ito pala yung planong gagawin ko. Ito yung, nagkaroon ka ng finality na, okay, ito yung sisimulan ko na trabaho o sisimulan ko na negosyo. And nag-align ka doon sa iyong higher self, kung ano yung plano sa iyo ng iyong higher self. Yun ang ginawa mo, naging realidad yan for you. So in the recent past, you parang nag-align sa iyo ang lahat in the recent past. And now, meron kang bagong endeavor na gustong simulan. So ang iyong Two of Cups ay clarified ng Five of Swords. So I'm hearing kung ano yung mga plano mo in the past, whether sa pag-ibig yan o negosyo o trabaho, parang maraming mga tao na madada, ano, o maraming sinasabi against you or tumutuligsa sa'yo o nag-oppose sa'yo, na para maraming nagne-negate sa'yo, maraming nanda-down sa'yo na huwag mo nang gawin yan, huwag mo nang, hindi, wala ka namang mararating, o mali naman yung strategy mo, mali naman yung diskarte mo. So, ikaw, kahit pinanghihinaan ka, I'm seeing, tinuloy mo pa din. Kasi parang ramdam na ramdam mo at sa loob-loob mo, alam mo ito yung tamang desisyon, ito yung tamang gawin. Kung ano man po yung bagay na sinimulan mo no nakaraan o gusto mong gawin in the near, nitong nakaraan. Whether love life yan, I'm seeing parang pinaglaban mo yung taong yon. Or for others, sa endeavor, kahit ano pong pinangarap mong passion project o passion, ay talagang nakaramdam ka ng mga masakit na salita from other people. But in the near future, you have the King of Swords mentality. Yan, ito. In the near future, magkakaroon ka na ng paninindigan, decisiveness, action, magiging clear na yung lahat para sa iyo na hindi, ika-cut mo na yung cord mo sa mga tao na hindi nakakatulong sa'yo o sa mga tao na nanda-down sa'yo. Parang this time, you know what you want and you're pursuing the things na alam mong makakabuti sa'yo. So, meron kang parang innate power na parang hindi, hindi ko kaya pakikinggan, gagawin ko yung tama, gagawin ko yung gusto ko. Hindi ako makikinig sa panda-down ninyo and I will pursue, ilalaban ko yung gusto ko at yung pangarap ko, ganyan, yung naririnig ko. So the King of Swords being clarified by the Nine of Cups. Wow! Take a moment po muna to pause and close your eyes and make a wish. Because Nine of Cups is a wish fulfillment card. So kung ano mo pong hinihiling nyo, pumikit ka, huminga ka, idasal mo kung ano yung wish mo. I wish blank, blank, blank. Idasal mo yan because Nine of Cups will make that come true. Okay? So the Nine of Cups, ang clarifier natin ng King of Swords, you're going after. Talagang wala makakapigil sa'yo. Kukunin mo talaga at gagawin mo yung mga pangarap mo at yung gusto mo ma-acquire sa buhay mo. Whether new house o kaya new job, susugod ka doon, gagawin mo yun. Walang makakapigil sa'yo. Nasa iyo yung parang sigasig ngayon in the near future to, Leo, ha? Yung sigasig na gawin yung alam mong para sa'yo.
Ang challenge naman sa'yo this week, Leo, ay Two of Pentacles, juggling. Marami kang gustong gawin, eh. May pangarap ka eh. Meron kang drive sa puso mo to do the things na pinapangarap mo. Pero syempre may mga pagkakataon na marami kang responsibilities, marami kang ibang kailangang tugunan na responsibilidad sa family mo halimbawa o sa ibang trabaho. So bago ka pumunta sa ibang endeavor na gusto mong tahakin with this Ace of Wands, kung may bago ka simulan, make sure na tapos na yung ibang responsibility mo sa naiwan mong job para pagpasok mo sa new job ay walang delay o walang naiwang trabaho na magpapahirap sa'yo, okay? Learn to juggle muna this time. Learn to pagsabayin o hanapan mo ng right system o right scheduling para mapanghawakan mo yung mga bagay na importante sa'yo. So, learn to juggle. Yan yung challenge sa'yo this week. At I'm hearing talagang mapapagod ka this week kasi gusto mong pagsabayin o halimbawa, gusto mo lahat matugunan mo at maasikaso mo. Pero syempre isang katawan ka lang and sometimes nakakapagod din, kailangan mo ng pahinga. So, kailangan mo pag-isipan yung pag-juggle at pag-scheduling yan ng sistema. Kailangan mo ng sistema para mapanghawakan mo lahat yan. So, the Two of Pentacles is being clarified by the Ace of Swords. Yes, you need to decide on this. You need to have this system nga. So, kailangan mong pagplanuhan yan. Kailangan mo ng vision board, halimbawa, o maupo ka with your family member na, oh, ito gagawin natin para ma-accomplish natin lahat to ng sabay-sabay o ng tama, para wala tayong makaligtaan, wala tayong ma-miss, o wala tayong para hindi magkamali. Halimbawa sa negosyo, gusto mong pagsabay-sabayin yung mga iba't ibang bagay. So, upuan mo yan and plan ahead. Kailangan malinaw sa iyo yung plan mo at yung strategy mo para hindi mo mapabayaan yung isa at yung isa ay mag-flourish pero yung isa mapapabayaan mo. So, kung gusto mo balance yan pareho, kailangan mo yung upuan and kailangan clear sa iyo yung actions na gagawin mo. Okay, Leo? In the area of your good fortune ay Queen of Swords. I'm seeing you, yung decisiveness mo at yung iyong pagkukusa at lakas ng loob will give you the rewards that you need. You're going also to speak up. Parang, di ba sabi may kasabihan na kung hindi mo sasabihin, kung hindi mo hingiin, the answer will always no, di ba? So kung meron gusto kang gawin, kung may gusto kang makuha, i-voice out mo, sabihin mo, speak up, makukuha mo ang bagay pag talagang hiningi mo at sinabi mo, di ba? So if you want something, if you want communication, say it, don't hesitate. Be clear in your communication with someone. Pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo, di ba? So, be clear doon. Set the boundaries sa mga tao na hindi nakakatulong sa'yo o kung ayaw mo. Hindi pwedeng yung parang mabait ka lang kaya mo ginagawa. Kailangan Huwag kang pipilitan. So, ang Queen of Swords energy ay you really doing things for honesty. Kung ano lang yung totoo at kung ano yung gusto mo talaga. Hindi ka nakikipag-compromise sa ibang... Though compromise in a way na kung makaka-benefit ka at yung ibang tao at yung minamahal mo. Pero huwag mong ilagay yung sarili mo sa losing end ng bagay na ito. Okay? Everything, open ka naman sa ibang tao eh, pero to the point na handa kang sabihin na no kapag alam mong naagrabyado ka. So that is a Queen of Swords sa'yo. Parang lakas ng loob at saka decisiveness to do the things na alam mong tama sa'yo. So the Queen of Swords being clarified by the Judgment. Yes, a wake-up call. A wake-up call na ito ang gagawin ko, na parang nagising ka na sa isang bagay, puputulin mo na yung ibang taong, like I've said kanina, yung mga taong feeling mo hindi pala totoo sa'yo. And then, doing the things na alam mong tamang strategy o tamang way. So there is a wake-up call, a call for action for you this week to do the right thing and putulin na yung mga bad habits o bad people in your life o yung mga toxicity, okay? In the area of your advice from the divine, you have the Hierophant and the Eight of Cups. Dito ang advice sa iyo ng iyong spirit guides, I'm hearing, have the wisdom to walk away. Have the knowledge to walk away from something na alam mong hindi na para sa'yo at alam mong hindi nakakabuti sa'yo. If it's other people or love life, pag alam mong wala na o tapos na at na-stress ka lang dyan at ang dulot lang sa'yo ay negativity, have the courage and the power and the initiative to walk away. Kaya siguro may decisiveness ka dito with King and Queen of Swords kasi talagang kailangan mo aksyonan at kailangan mo magdesisyon sa isang bagay. I'm seeing here, kung hindi na nakakabuti sa'yo sa mentality mo at sa morality mo, parang nababastos ka na o nayuyurakan ka na, have that power and be brave to walk away on this, okay? Ang iyong Hierophant is being clarified with the Four of Cups. Dalawang beses ba yung four? So kung alam mo na yung mga tao sa paligid mo ay hindi nagdadala sa iyo ng mabuting bagay or not offering you things for your betterment or for the better good, hindi, ika nga. So learn to classify them na parang, ay, hindi yan para sa akin. Parang, ay, ito pala yung Four of Cups. Parang isipin mo, maintindihan mo na hindi lahat ng ino-offer ay nakakabuti sa'yo. Minsan distraction lang siya. Minsan nadidetour ka lang sa ibang bagay kaysa sa main goal mo. Ano? So have this katapangan to walk away from offers and temptations of others na hindi makakabuti sa'yo. But for others, I'm seeing also for other Leo na Ask for guidance and also advice sa mga taong pagkakatiwalaan mo so that ma-evaluate mo ng tama kung ano yung tatanggapin mo at kung ano yung hindi. So the Eight of Cups is being clarified by the King of Cups. Be mature daw in walking away. If you need to really walk away from something, garner that emotional maturity na hindi ka magiging emotional masyado. Na parang panghahawakan mo yung isip mo na time na to para umalis. Hindi na ako papayag na gantuhin lang ako. Parang ganon. So, King of Cups is really about yung kinakalamay mo yung emotion mo eh. Hindi ka papaapekto sa emotion din ng ibang tao. You're very emotionally matured enough to do the right decisions. So, ang iyong outcome, Leo na napakaganda, Seven of Cups. Maya, pag-usapan natin yan. Let's have additional messages from the Divine first. You have number 66. Kung importante po sa inyo number 66, this is a confirmation that this message is for you. Kung nakakita po kayo ng white raven anywhere, whether TV o personal o internet o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. White raven spirit, trust in the magic. Yes, kung ano po yung ginagawa ninyo, pinagkakaabalahan, trust na may divine plan for you and it will lead you to a wonderful and magical outcome. Okay? Another message, step out of your comfort zone. Like I've said dito sa may Queen of Wands, talagang ilaban mo yan kung yan ang pangarap mo. Meron ka ma-offer sa ibang tao, may kakayahan ka, may skills ka, be confident. So, step out of your comfort zone. Take a risk because those risks will lead you to wonderful, wonderful discoveries sa iyong life. Hierophant is also about stepping out of the box with what you can offer, okay? Step out of the box. Mag-isip ka ng mga new ways. So another messages is valiant courage. Yes, like I've said, maging matapang ka, maging palaban ka. Take action with passion. Kung ano talaga yung pangarap mo at kung ano yung gusto mo makuha, ilaban mo yan, ipaglaban mo kasi nasa sayo yung ways para makuha yan. So ang outcome mo ay Seven of Cups. Marami kang gustong gawin, marami kang options, marami kang doors na gustong puntahan. Doors will be opening up for you because meron kang mga gustong i-offer o someone will offer you, kaya magbubukas sa iba't ibang pintuan, whether a new job o bagong mundo, meaning bagong mundo, meaning bagong lugar, nakakaiba sa mundong kinalakihan mo o kinagisnan mo. I'm seeing someone going abroad or going to another city, another place, another province para doon makipagsapalaran for a new job. But for others, kung meron kang pinaplanong passion project, huwag mo lang hayaan na nasa isip yan. Take into make a valuable action para maging reality yung mga iniisip mo. Tingnan mo, nakaturo siya sa'yo. Ibig sabihin, lahat ng pangarap mo, ikaw lang makakagawa at magiging makakapag-manifest niyan into reality. So take action now because maraming mga pintong magbubukas sa'yo, Leo. So ang Seven of Cups being clarified by the Two of Cups. Wow, dalawang beses lumabas. Nakatadhana daw ito. So, Ang Two of Cups also about ano eh, kung ano yung plano ng Diyos sa'yo, mag-a-align. So, kung ano man daw itong gusto mong gawin, gawin mo na now, Leo. This is the right time to do this because naka-align siya sa plano sa'yo ng Diyos and that will lead you to a wonderful, wonderful, and abundant outcome. Wow, Leo, this is a wonderful and beautiful reading for you. Napaka magaan at saka napaka-prosperous. So, Leo, kung saan po naka-resonate, comment down below and I'll be reading your messages. This is your Feb 24 to March 2 reading. Thank you po for the likes, for the shares, and for not skipping the ads. Maraming salamat po. Thank you din po sa mga nag-subscribe. See you po next week for your comprehensive March 2025 reading. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.